Sabi lang sa akin na bago ialok yung isang teleserye kay Bea Alonzo, idadaan muna kay Marian. Siya muna ang aalokin, kuya. Kapag hindi tinanggap ni Marian, saka mapupunta kay Bea. Saka iaalok.
Pinabulaanan ng Kapuso TV head writer na si RJ Nuevas ang ulat na ang mga proyektong ibinigay sa aktres na si Bea Alonzo ay unang ibinigay sa aktres na si Marian Rivera. At kung tatanggihan ito ng huli, ibibigay ito kay Bea. Ito ang ibinahagi ni Ate Mrena sa isang episode ng Showbiz Update ni hino-host nina Ogie Diaz at Mama Loi, kasi kuya, may kaibigan ako sa GMA. May nasabi lang sa akin na bago ialok ang isang teleserye kay Bea Alonzo, dadaan muna kay Marian. Siya muna ang aalukin, kuya. Pag hindi tinanggap ni Marian, saka mapupunta kay Bea. Mabilis namang sinabi ni Ogie na hindi confirm ang nasabing report. Nag-react si RJ Nueva sa nasabing ulat at nag-post ng kanyang saloobin sa nasabing issue. Hindi po ito totoo, hiningan po ako ng concept for Bea Alonzo, at ang naisip ko, at ipinasa at naaprobahan ng mga boss ay ang Widow's War. Sinabi ng screenwriter na ang paparating na palabas ay para kay Bea, gayon din sa kanyang nakaraang dalawang palabas sa Kapuso Network na tumutukoy sa Love Before Sunrise at Startup PH. Para po talaga kay Bea ang show at walang inalukan na iba, ganon din po ang dalawa niyang naunang shows. Si Bea Alonzo ay isa sa mga lead cast sa crime series na Widow's War kasama si Carla Abellana.